Luto na tayo ng ating pananghalian.
Want to say hi.
Ay, you wanna say hi? Hi, good morning. Good morning.
Tana.
Opo, good morning daw, sabi ni Tana. Kuha na tayo ng ating ingredient. Opo. Opo. Gising na po si Tana. Gising na mami mo? Ha? Gising na mami?
No, sleeping.
Ay, sleeping?
Yeah.
Okay. Ating menu ngayon ay pusit. Pusit ang ating menu for today. What's your breakfast, baby? What do you want? Ah, you want champurado? Ah, favorite ni Tana champurado. Ah! <laughs> Paborito ni Tana champurado. Magcha-champurado tayo kasi. This girl is on fire. Ito yung nilabhan ko na eco bag kasi para magamit natin uli, hindi malansa. Ayan, naglalaba ako ng eco bag kasi para pag gagamitin ko uli, it's not malansa. Kaso lang itong dito sa puwet na to, hindi ko to alam ba't nag-itim-itim. Po.
Tana.
Opo. Gising na si Tana. Opo. Ay, opo, si Mita. Just woke up din. Uli. Kasi naghatid ako kay Tata kanina eh. Eh, wala pong pagkain si Tata. Dadating na si Tata eh. Nagluto tayo ng tanghaling tapat pero champurado. <laughs> Napansin niyo, puro luto ko champurado. Favorite kasi niya yun. Ay! Ay! Mahina siya sa lugaw. Isang beses naglugaw ako. Mahina siya.
Alisin natin yung mga daming langgam. Ah, tunog kaagad. Yan, dami kasing langgam. Request na naman ni Tana, favorite niya to eh. This girl is on fire. This girl is on fire. Lagay ko na yung Ricoa, baby. Ito. Wala si Nongnang. Nongnang, nagtitinda si Nongnang. Po. Nongnang, nagtitinda si Nongnang. No.
Nang nang not sleep.
Yung
Po.
Yung fixing his car.
Opo.
Sienna.
Yan. Tayo'y mag-chop na ng ating ingredients.
I got it here.
Itchy baby. Ay, bakit? Ay, init electric fan. Para hindi ka itchy. Sorry, baby.
It's okay.
May mosquitoes, love?
But we got me
So many mosquitoes. Ano, baby ko? Opo, mosquitoes are bad. Mosquitoes bite you.
And
Yeah, and tataba.
Tita,
Po. Yeah, more scratch, baby. Po. <laughs> Bakit, mahal? Opo, sorry po.
It's okay.
Sorry, mahal.
It's okay.